Hi guys, ang isi-share ko po sa inyo ay ang niluto ko na hagud na may talong, na may kamatis at sibuyas na puti. Yan po guys. Luluto ko na po. Hi guys! Ako po ay nagluluto ng inabraw na hagud. May kasamang talong na bilog, sibuyas, kamatis, at sasahugan ko po ito ng tinapa. Ayan po, nahimay ko na po yung tinapa. Ayan po yung sibuyas na buo-buo. Hindi ko na po yan binyak. Saka yung talong na bilog po. Yung talong na bilog, binyak ko lang pong ganun sa gitna. Yan, baka lang kasi may bantay, ganun lang po. At ilalagay ko na nga po ito. Hinimay na tinapa. Luto na po siya halos eh. Ngayon ko lang siya binidyo para hindi kayo mainip sa aking pagluluto. At ang ilalagay ko na dyan ay yung Magic Sarap. Kalahati lang po ilalagay ko. Yan. Oh, higit kalahati. Yan. Kaya ko po pala ito binibidyo para po habang mura pa ang kamatis at ang sibuyas, ay kaya ako po'y nagluluto ng ganito na inabraw. Yan. Sa iba ay dinengdeng po yata ang tawag dito. Siya nga pala, ang nilagay ko dito na bagoong, bagoong isda po. Yung alubaybay, ika po dito sa gawing Tagalog, dito sa Tarlac. Hindi ko na po yan nilagyan ng asin. Titikman ko po muna, baka sapat na yung alubaybay niya. Ganun po. Ah, sige po, titikman ko na. Baka sapat na yung kanyang alubaybay. Pag kulang pa, tsaka ko na lang po lagyan ng asin. Luto na po siya. Malambot na po yung hagod, oh. Iba na yung kulay. Sapat na po ang alat para sa akin. Kaya hindi ko na siya lalagyan ng asin. Yun po, guys. Ganyan po ang gusto ko pong ulam. Gulay. Masarap din po ito kung lalagyan ng repolyo o kangkong o talbos kamote, spinach, yung kulitis o yung bilbilunak, ganun po. Luto na po.
Yung na lang pong tinapa ang hihintayin makuluan ng makuluan para maging malasa ang tinapa. Yan po ang para sa akin. Marami akong nakakain kapag ganyan ng ulam. Yan po. Yung hagod, binili ko ng 20 pesos sa isang tali. Ngunit, may binigay pa po ang aking inang. Ito po pala, pakita ko sa inyo. Ayan pa po, oh. Marami pa po, hindi ko na po nahimay lahat. Ayan pa din po ang talong. Kasi po, sa ganitong araw, may pasok ang mga bata, yung dalawa kong anak. Kami lang ni mister ko halos ang kakain dito. Ay, kung minsan naman may dalang lutong ulam yung aking mister dahil siya ay namamasada. Nakakabili siya ng lutong ulam sa kanyang dinadaanan. Ganun po. Kaya nagluluto pa rin po ako ng gulay kasi mahal po ang lutong ulam ngayon. 50 pesos. Halos pang isang tao lang. O, yan po. Iba ang may lutong ulam tulad nitong niluto ko. Yan po, napakasarap na po para sa akin ng gulay. Sabi ko nga, mas masarap yan kung may yung dahon-dahon. Lutong-luto na po ito. Katulad ng nakagawian ng marami. Ganito po, oh. Pag naluto na. Okay na to. <laughs> Ganun po. <laughs> Maraming salamat nga po pala sa mga nanonood hanggang sa dulo ng aking video. Sa mga nagko-comment, nagsishare, sa hindi nag skip ng ads, sa mga nakakarating hanggang sa dulo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ganon din po ang ginagawa ko sa inyong mga video. Ganun po, kung kaya ko pong tapusin ang inyong video, tatapusin ko po hanggang sa dulo. Pati po ads. Mahirap po ang kumita dito sa YouTube ngayon. Makonti na lang po ang views sa akin. Kaya makonti din po ang kita. Ngunit po nagpapatuloy po, nagpapatuloy. Hindi humihinto. Ganun po. Ayan po si Alice Guo. Ayan. Oh, Alice Guo. Mabait po yan pusa na yan. Yan oh. Mabait yan. Ang pangalan niya Alice Guo kasi po uso nun si Alice Guo. Kaya yun ang pinangalan ko sa kanya. Ayan po guys. Maraming maraming salamat po. Naway abangan niyo pa po ang iba pang video ni-upload dito sa YouTube. Hanggang sa muli, ako na po yung magpapaalam. Paalam.